Patuloy sa ating mga balita, kinilala at binigyang parangal ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth BARMM sa ginanap na RAWATEN 2025 ang mga katuwang na ahensya sa pagsusulong ng kanilang mga programa at adbokasiya. Kabilang sa mga kinilala at binigyang parangal ng PhilHealth ang IMINDS Philippines. Ang News Now mula kay Jen Garcia.
Sa temang Pagkilala at Pasasalamat, binigyang parangal ng PhilHealth Insurance Corporation o PhilHealth BARMM ang mga stakeholder at partner ng ahensya mula public at private sectors na naging katuwang sa pagsusulong ng kanilang programa at adbokasiya. Sa RAWATEN 2025 ng PhilHealth BARMM, kinilala at binigyang parangal ang iba't ibang ospital, employees, employers, private institutions at media kabilang na ang IMINDS Philippines.
Nais po namin bigyang karangalan, bigyan ng recognition kayong lahat bilang awardee. Mayroon din kami bibigyan. Makikita niyo po sa program, nakalagay Slam Awardee. Grand Slam Awardee because we have been doing this for 3 years in a row. And there are awardees who will be receiving awards. Sa 3 taong ginagawa po ito ng Public Affairs Unit namin ay awardee po sila. That is why we extend our congratulations for the continuity they were able to sustain their performance and their partnership with PhilHealth as well as through our public.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.